Dear Brother Bador, malugod po akong nagpapasalamat dahil nakapagpadala ako ng isang kwento na nagpapakita na ang Panginoong Diyos ay walang awang humahatol sa mga taong hindi sumusunod sa kanyang utos. Ako po si Nancy na isang nurse na anak ng mga educators dito sa bansang Pilipinas na napadpad sa U S dalawampu't limang taon na ang nakalilipas. Mag-isa akong anak ng aking mga magulang. Lumaki akong may takot sa Diyos dahil namulat ako sa pamilyang madasalin at may takot sa Diyos.
Ihigop mo na.
Kahit unika iha ako, ay lumaki na may disiplina. Natuto akong magtrabaho sa loob ng bahay.
Ihigop. Thank you.
Brother Bador, bago ko umpisahan ang aking kasaysayan, ay hayaan mong magpugay ako ng masaya at mapagpalang araw sa inyo, pati na sa ating mga masusugid na tagapakinig sa inyong programa. Brother Bador, nagising sa alaala ko ang nakaraan dahil sa wildfire na nangyari sa Los Angeles na gumimbal sa buong mundo. Hayaan niyong umpisan ko ang aking natatanging karanasan sa ganitong tagpo. Isang araw habang binabagtas ko ang daan patungong airport, ay may magarang sasakyan na huminto sa aking harapan. Nancy! Nancy! Nancy, saan ka pupunta? Bakit hila-hila mo ang iyong luggage? Pasigaw niyang sinabi. Sinilip ko ang babaeng nakasakay sa magarang sasakyan at agad kong namukhaan si Vicky. Si Vicky na isang dating kamag-aral sa high school na sobrang yabang at napakainggitera. Siya ay anak ng abogado at doktor na naninirahan sa Forbes Park na kung saan nakatira ang mga kilalang tao dito sa ating bansa.
Ikaw pala, Vicky. Nahihiya akong sambit. Ah, eh, pupunta kasi ako sa airport. Flight ko na mamayang gabi. Nagtitipid ako kasi tamang-tama lang ang pocket money kong dala. Mahirap na kung magtataksi ako dahil baka matraffic sa babaybayin naming kalsada ay kukulangin lang ang pocket money ko. Patuloy kong nagpapaliwanag. Oh my God! Hanggang ngayon ay napakakuripot mo pa rin. Tapos ka na nga at isa pa ka ng registered nurse. Ako nga, hito, pa-chill-chill lang. Okay, hop in. Ihahatid na kita sa airport, pagyayabang niyang sabi. Huwag na, Vicky. Malapit naman na ako. At isa pa, nakakahiya sa'yo. Hindi kasi ako sanay sumakay sa sasakyang di aircon. Paiwas kong sambit. Salamat na lang ha. Pahabol kong nasabi at bigla na niyang binuhay ang makina ng kanyang sasakyan. Gusto lang niyang ipasikat sa akin ang yung bago niyang sasakyan. Kala niya maiinggit ako. Pabulong kong sambit. Balang araw ay mararanasan ko rin ang makasakay sa sarili kong sasakyan. Sa tulong ng aking mga kamag-anak ay nakarating ako sa U S. Na-assign ako sa isang ospital na pawang matatanda na at may sakit na Alzheimer's. Mahirap ang naging trabaho ko dahil nga sa uri ng pasyente na hawak ko. Subalit, katagalan ay napagaan na rin ang aking mga gawain. Matuling lumipas ang mga taon ay nakapag-ipon ako ng two point five million maliban sa mga pinapadala ko sa aking pamilya. Nagpasya ako na umuwi sa Pilipinas at nagbalak na magpatayo ng paupahang bahay sa aming lugar. Hindi na ako bumalik sa U S dahil matanda na ang aking mga magulang at ipinasya ko na magpatayo rin ng Home for the Aged.
Dahil sa karanasan ko sa U S, ay matagumpay kong napalago ang aking business. Madaling napuno ng boarders ang aking boarding house dahil malapit lang sa kabayanan. Karamihan sa boarders ko ay mga nursing students. Malaki ang pasasalamat nila sa akin dahil may libreng coaching mula sa akin sa tuwing may exam at actual demo sila. Tinanggap ko sila sa aking boarding house na maluwag sa aking kalooban dahil alam kong gaano mag-aral ng kursong nursing. Nawili ako sa pakikipagbalitaan sa mga boarders ko kaya hindi ako nakaramdam ng pagkabagot. Hanggang isang araw ay may nag-inquire sa aking paupahang bahay. Sinalubong ko siya dahil hirap siyang maglakad sa bigat ng kanyang daladalahan. Isang babaeng patpatin at parang galing sa sakit. Siya ay naka-face mask at may mahabang buhok na nakakatakip sa kanyang mukha. Dahil hindi siya nagsasalita, ay ako na ang nag-umpisang nagtanong sa kanya. Miss, may kasama ka ba? Taga saan ka? Oh, <coughs> wala akong kasama. <coughs> Miss, mahina niyang tugon na paubo-ubo. Dahil sa nakita kong hirap niya, ay dinala ko na lang siya sa aking front desk officer upang bigyan siya ng form na kanyang sasagutan. Laking gulat ko noong nababasa ko ang kanyang pangalan. Siya si Vicky, na naging classmate ko noong high school na ubod ng yaman at ngayon sa kanyang itsura ay daig pa niya ang isang pulubi na nakatira sa lansangan. Sa nakita kong kalagayan niya, ay niyakap ko ng mahigpit si Vicky at sabay kaming humagulgol dahil sa mga kwento niya kung bakit naging palaboy na siya. Pinatuloy ko si Vicky at pinatira sa aking boarding house na walang bayad. Ayon sa kwento niya ay nalulong sa droga at narehab daw siya.
Namatay na rin ang kanyang mga magulang at naghirap dahil sa laging pagkatalo sa kasino. Nabenta nila ang kanilang bahay at nanirahan lang sila sa silong ng tulay. Dahil sa wala nang matirhan si Vicky, ay nagpalaboy-laboy siya sa lansangan kasama ang mga batang hamog sa kanilang lugar. Dahil sa palipat-lipat niya ng tirahan, ay nakarating sa aming lugar. Durog na durog ang aking puso, Brother Bador, sa kwento ni Vicky. Hindi ko akalain na ang classmate kong ubod ng yaman ay hindi niya sasapitin ang kanyang kalunos-lunos na kalagayan. Brother Bador, napagtanto ko na kapag ikaw ay isang madasalin at malapit sa Diyos, ay hindi ka niya pababayaan. Kaya sa aking kasaysayan, Brother Bador, makikita ko na si Vicky ay hindi malapit sa Diyos at hindi niya napagdasal ang kanyang kinabukasan. Okay. Narito ang aking katanungan, Brother Bador. Ano ang maipapayo nyo sa mga taong hindi marunong alagaan or ibig sabihin, people who are not good steward sa yamang pinahiram ng ating Poong Maykapal? Alam ko na ang kwentong ito ay hindi lalayo sa nangyari sa Los Angeles na biglang nawalan ng tirahan at hindi nila alam kung saan sila sisilong. Batid natin na mga kilalang tao sa buong mundo ay nagsisiksikan sa kalsada upang mairaos ang kanilang pagtulog. Hindi natin alam ang ating kinabukasan. Hindi natin alam kung ano ang hatol ng Diyos sa ating ginagawa. Kaya't ang maitu- masasabi ko sa atin ay huwag ipagmalaki ang kayamanan na tinatamasa natin sa ngayon.
At napagtanto ko rin na ang buhay ay sadyang parang gulong. Minsan tayo ay nasa itaas at minsan nasa ilalim. Naway nakapulutan ng aral ang aking kwento, Brother Bador, na dapat manatiling nakatungtong ang ating mga paa sa lupa. Ang sino mang nagmamataas ay ibinababa ng Diyos, at ang nagpapakumbaba ay tinataas ng ating Panginoong Hesus. Hanggang dito na lang ang inyong masugid na tagapakinig, Nancy.
Kumusta kayo? Para sa katanungan ni Nancy, nilikha tayo ng Diyos na may pananagutan at ipagsusulit natin sa Diyos ang hiram nating buhay. Ikaw, tayo, ay may body, soul, and spirit. Nakatitiyak ka na ba na meron kang kaligtasan? Kaligtasan sa tiyak na kapahamakan o sa tinatawag na impyerno. Ang impyerno ay lugar ng pagpaparusa, pahirapan at pagdurusa na walang hanggan. Lugar kung saan may apoy na parusa sa mga taong maaaring mapunta doon. Maging ang mga angels ay pinarusahan din. Second Peter two four. Hindi pinalampas ng Diyos yung mga angels na nagkasala. Tinapon sila sa impyerno at kinadena sila doon sa dilim habang hinihintay nila ang araw na i-judge sila. Sa makatuwid, lahat ng nagkasala o lumabag sa utos ng Diyos ay parurusahan sa araw ng paghuhukom doon sa impyerno. Sa kabila ng ang tao ay may tiyak na kapahamakan, ay marami pa rin ang nagsasawalang bahala lamang dito. Kaya ka iniligtas ng Diyos, tiyak ang kaligtasan dahil may tiyak na kapahamakan. At tandaan natin na meron tayong Diyos na maawain. Exodo thirty-four six. Si Yahweh ay nagdaan sa harapan ni Moses at sinabi niya, Akong si Yahweh ay mahabagin at mapagmahal. Hindi ako madaling magalit. Patuloy kong ipadarama ang aking pag-ibig at ako'y nananatiling tapat. Well, totoo yun ayon sa banal na kasulatan, ang Diyos ay Diyos na mahabagin at mapagmahal. Ang Diyos ay pag-ibig, subalit siya din ay Diyos na makatuwiran. Deuteronomy thirty-two four. Si Yahweh ang iyong batong tanggulan. Mga gawa niya'y walang kapintasan. Mga pasya niya'y pawang makatarungan. Siya'y Diyos na tapat at makatwiran. Siya ay Diyos na nagpapasya ng tapat at makatwiran. Oo, Lumikha siya ng impyerno kung saan ang lugar ng parusahan. Ngunit, hindi naman iyon para sa mga taong matuwid at nagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Kawikaan seventeen twenty-six. Ang pagpaparusa sa matuwid ay hindi makatwiran, maging ang pagpapahirap sa taong buhay marangal. Kaya hindi nilikha ng Diyos ang impyerno para sa mabubuti, kundi para sa mga masasama at hindi sumusunod sa utos ng Diyos. Isipin mo at isapuso mo na ibinigay na ng Diyos lahat ng paraan para ikaw ay malinis at mapatawad sa kasalanan. Halos isubo na sa iyo ang kaligtasan. Pero marami pa rin ang hindi nagpapahalaga sa bigay na pag-ibig ng Diyos. John three sixteen. Sobrang mahal ng Diyos ang mga tao sa mundo. Kaya binigay niya ang kaisa-isa niyang anak para hindi mapahamak ang lahat ng maniniwala sa Kanya, kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. John ten ten. Dumating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay at manira. Dumating ako para magkaroon ng buhay ang lahat, yung buhay na masagana. Nais ng Diyos na mamuhay tayo ng maginhawa at komportable. Subalit, may mga tao talaga na dumadaan sa mga pagsubok at kahirapan. Bahagi ng buhay ay ang katotohanan na ang pagiging tagasunod sa ating Panginoong Hesukristo ay hindi garantiya na hindi ka makakaranas ng mga pagsubok at kahirapan. Hinahayaan ng ating mabuti at mapagmahal na Diyos na dumaan sa mga pagsubok at kahirapan. Romans eight twenty-eight. Alam natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos ng mabuti para sa mga nagmamahal sa Kanya. Sila yung mga tinawag ng Diyos ayon sa plano niya. Kaya nangangahulugan na pinahihintulutan niya ang mga pagsubok at kahirapan sa ating buhay. At ang mga ito ay bahagi ng paggawa niya sa lahat ng bagay para sa ating ikabubuti. Kaya nga, para sa mananampalataya, may mabuting layunin ang Diyos sa likod ng mga pagsubok at kahirapan. Katulad sa lahat ng mga bagay, ang pinakalayunin ng Diyos para sa atin ay lumago tayo at maging katulad sa kabanalan ng kanyang anak. Maging katulad ng ating Panginoong Hesukristo, Christ-likeness. Romans eight twenty-nine. Kilala ng Diyos ang mga pinili niya at binukod nga sila para maging katulad ng anak niya, para ang anak ang maging panganay sa maraming magkakapatid.
First Peter one, six hanggang seven. Dahil dito, magsaya kayo. Kahit na sa sandaling panahon ay kailangan nyo munang makaranas ng iba't ibang klase ng pagsubok. Kailangan yan para mapatunayan kung gaano katotoo ang faith nyo. Yung gold, kahit nasisira, kailangang idaan yan sa apoy. Pero, mas mahalaga pa sa gold ang faith nyo. Kaya, kailangan talagang matest yan. At pagkatapos, mabibigyan kayo ng papuri, kaluwalhatian, at karangalan pag nireveal na si Jesus Christ. Romans five, three hanggang five. Hindi lang yan. Natutuwa rin tayo kahit na may mga problema tayo. Kasi, pag nahihirapan tayo, natututo tayong magtiis. Dahil sa pagtitiis, nagiging matibay ang character natin. At nagbubunga ito ng pag-asa. Hindi tayo binibigo ng pag-asang ito. Kasi binuhos na ng Diyos ang pagmamahal niya sa mga puso natin sa tulong ng Holy Spirit na binigay niya sa atin. Philippians four thirteen. Kaya kong gawin ang lahat ng bagay kasi binibigyan ako ni Christ ng lakas. First Peter four fifteen. Kung magsasuffer kayo, huwag sanang dahil pumatay kayo ng tao, magnakaw, naging kriminal o nakialam sa buhay ng may buhay. Romans five eight. Pero, pinakita ng Diyos kung gaano niya tayo kamahal. Mga makasalanan pa tayo nung namatay si Christ para sa atin. Patatawarin na ng Diyos ang ating mga kasalanan dahil ang walang hanggang kaparusahan niyon ay binayaran na ng handog ni Kristo Jesus doon sa krus. Ganun pa man, ay daranasin pa rin ang natural na consequence ng ginawang kasalanan o maling desisyon. Ngunit, ginagamit ng Diyos maging ang mga pagsubok at kahirapan na bunga ng mga pagkakamali upang hubugin at hugisin tayo ayon sa kanyang naisin para sa ating ikabubuti. Ang pagsubok at kapighatian ay dumating na may kasamang layunin at gantimpala. James one, two hanggang five. Mga kapatid, maging masaya kayo kung nakaka-experience kayo ng iba't ibang klaseng pagsubok. Kasi alam nyo na pag tinitest ang faith nyo, magiging matibay kayo, dapat maging matibay talaga kayo hanggang sa dulo para maging perfect kayo, kompleto at walang kahit anong kulang. Kung meron sa inyong kailangan ng wisdom, humingi ka sa Diyos at makakatanggap ka. Kasi Mapagbigay ang Diyos sa lahat at hindi siya nanunumbat. James one twelve. Ibibless ng Panginoon yung hindi sumusuko sa time ng pagsubok. Kasi pag nalampasan niya yun, tatanggap siya ng reward, yung buhay na ipinangako ng Diyos sa mga nagmamahal sa Kanya. Sa pagdaan ng lahat ng mga pagsubok at kahirapan sa buhay, mayroon tayong tagumpay. Magpasalamat tayo sa Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. First Corinthians fifteen fifty-seven. Pero salamat sa Diyos na nagpapanalo sa atin sa tulong ng Panginoon natin, si Jesus Christ. First Corinthians ten thirteen. Yung pagsubok na naranasan nyo, nararanasan din niya ng ibang tao. Pero tapat ang Diyos sa pangako niya at di niya papayagang masubok kayo ng higit pa sa kaya nyo. Pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas para makayanan ito at ng paraan para malagpasan ito. First Timothy one hanggang two. Dear Timothy, sana lagi mong nararamdaman na sobrang bait sa iyo ng Diyos at Ama at ni Jesus Christ na Panginoon natin. Tanggapin mo ang awa at kapayapaang galing sa kanila para na kitang totoong anak. Kasi ako ang nag-lead sa iyo para magtiwala ka kay Christ. Galing ito kay Paul. Apostol ako ni Christ Jesus dahil sa utos ng Diyos na ating Savior at ni Christ Jesus na pag-asa natin. Kaya anuman ang kalagayan mo, tandaan mo na meron laging pag-asa at ang ating pag-asa ay ang pag-asa kay Kristo. Halika, manalangin tayo. Sumabay ka sa panalangin. Panginoong Hesus, inaamin kong ako'y makasalanan at nangangailangan ng iyong patawad. Naniniwala akong namatay ka para sa aking mga kasalanan. Inaanyayahan kita ngayong pumasok sa aking puso at buhay. Nananalig ako sa iyo bilang aking tagapagligtas at nangangakong susunod sa iyo bilang Panginoon ng aking buhay. Amen.
Si Jesus ay kumakatok sa atin. Ang puso'y pagbuksan, siya'y naghihintay. Huwag mag-alinlangan upang Managan, ikaw, ako, tayo'y kanyang minamahal. Ito ang dapat na malaman ko, na tunay siyang nagmamahal sa akin. Dapat lamang natin siyang papurihan, pagkat siya ang Diyos sa akin lumalang. Ika'y kanyang nilikha, kay gandang pagmasdan, at sa kapwa ay mayroong pagmamahal, pangunawa sa kapwa laging nakaraan, dahil siya'y nasa puso't isipan. Dapat na kanyang pagharian, biyaya nga'y aking mararanasan, kapayapaan lubos na makakamtan, kasiyahan ko'y nararamdaman. Ika'y kanyang nilikha, kay gandang pagmasdan, at sa kapwa ay mayroong pagmamahal, pangunawa sa kapwa laging nakalaan, dahil siya'y nasa puso't isipan. May malawak na pangunawa sa mga pagkakamali sa kapwa, mayroon ngang liwanag sa isipan, dahil siya ang tanging sandigan. Ika'y kanyang nilikha, kay gandang pagmasdan, at sa kapwa ay mayroong pagmamahal, pangunawa sa kapwa laging nakalaan, pangunawa sa kapwa laging nakalaan, dahil siya'y nasa puso't isipan.